Alam nyo, bihasa man kayo sa pop culture o hindi, sigurado ako na napakinggan mo na o pamilyar ka na doon sa pangalan na P. Diddy. Parang naging circus yung internet sa dami ng mga alegasyon, dami ng mga expose, galing sa mga biktima at iba pang mga celebrities na nagsasabing maraming ginawang krimen etong si P. Diddy. Papaka-honest ako sa inyo ha, nawindang ako nung binabasa ko kung ano yung mga nangyayari dito kasi grabe, nangyayari pala yung mga ganitong bagay sa totoong buhay at hindi lang sa mga palabas. Ang sabi, nakabuo daw siya ng isang criminal enterprise kung saan yung mga miyembro ay maaaring kasama rin sa paggawa ng mga krimen kagaya ng trafficking, forced labor, kidnapping, arson, bribery, at obstruction of justice. Ang dami, di ba? At ang nakakatakot dito, maraming mga pangalan ako nakikitang sumusulpot. Magdi-disclaimer ako, rumors pa lang itong mga to, pero sa ngayon kasi unti-unting naa-unfold yung mga bagay-bagay. Nawindang ako kasi may mga pangalan ako nakikita kagaya ng Beyonce, grabe, Beyonce, Usher, Pink, and yung pinaka lumalabas is si Justin Bieber. Ngayon, hindi ko sinasabi kung kasali ba sila or biktima sila. Titignan natin yan sa mga susunod na parte ng video na to. Pero ano kaya yung mga naging involvement nila dito? Pero eto, hindi tayo magfo-focus sa mga celebrities na yan kung hindi sa sinasabi nila na freak off party. Anong meron dyan sa party na yan? Ang pag-uusapan natin ngayong araw ay ang case of P. Diddy and the freak off party. Bago po tayo magpatuloy, huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell. Meron tayong 1,000 Gcash giveaway. Sagutin niyo lang yung question of the day sa dulo ng video natin. Umpisahan natin, no? Baka may mga hindi pa kasi nakakakilala sa inyo kung sino si P. Diddy. Siya ay may totoong pangalan na Sean Combs at kasalukuyang nakakulong dahil sa charges ng conspiracy at trafficking. Hindi siya pinayagan sa $50 million bail. Ito yung nangyari ha. In the past few years, isi-simplify ko to para sa inyo.
Kasi sobrang dami talaga at samot-sari yung nangyayari. In the past few years, napakaraming mga kababaihan. Actually, hindi lang kababaihan, no? Iba-iba. Samot-sari na sila at nag-out sila para idemanda itong sikat na rapper. To name a few, may mga pangalan akong nakita na kagaya nila Rodney Jones. Sabi niya, involved daw sa drug. To keep it simple, may isang Jane Doe, nakatagong pangalan, na nagsasabi she was and trafficked. Grabe! Meron ding isang Cassandra Ventura, baka pamilyar yung pangalan niyo sa kanya, who accused him of abuse and assault. Mamaya babalikan natin yung pangalan niya ha. At napakarami pang iba. Pero ang common theme, paggalaw ng katawan, pagpilit, at dun muna yung tatalakayin natin. He is apparently using his influence to make sexual favors, mamilit, at itong impluwensya niya yung dahilan para madawit nga yung napakaraming mga kilalang pangalan sa issue na to. Sino-sino yung mga sumasali sa party na yan? Ulitin ko lang, for now, these are just rumors. Kaya mag-i-stick tayo sa facts at hindi sa mga rumors na nakikita natin sa TikTok. Nakita ko kasi napakarami talaga. So sa dinami-rami ng mga kaso, ang konti pa lang na nabanggit ko ha, sa dinami-rami ng mga kasong yan, sinasabi na tinatakot niya or binablackmail para maprotektahan yung reputasyon niya at maitago lahat ng kalokohan niya. Pupuntahan natin ngayon yung freak off parties. Ano yan? At ano yung nangyayari dyan? So basically, ito yung party para sa mga inner circle nitong si P. Diddy. Most of the kasama dito ay mga celebrities, mga sikat, yung mga ginagamit niya daw ha, para pasikatin, no? At kung ano naman pinagagawa nila dyan, nag-o-organize siya ng mga or kung saan maraming mga workers, celebrities, and sadly, yung mga pinipilit nga nilang sumali dito at natitake advantage. Dinidescribe nila ito na isang elaborate, produced performances. Nag-hire pa daw, no, at kumukuha pa ng mga hotel suite para dito. At nagiging paraan ito para ma-distribute nga yung mga tinetake nila. Kung ang kaganapan nito ay malaki, engrande, at puro sikat lahat, syempre, organized siya at yung mga kaliit-liitang mga detalye dito, planado. Ito yung mga mangyayari dito. Ito yung iti-take natin. Ang sabi nila, no, ng mga staff, tumatagal daw ito ng ilang mga araw. Grabe, paano tumatagal ng ilang araw? Ito ngayon ang tanong. Kung sikat siya, kung massive ito, bakit hindi siya na-out at napag-uusapan? Ito yung fucked up na parte. Habang busy, actually, siya mismo yung nagbibigay ng mga makipag-sex at kung ano-ano pa. Sabi nila na nire-record ang mga tao dito. May dahilan, no? Hindi lang para siguro sa pleasure nitong si P. Diddy, kung hindi, para pag may nagsalita o magsusumbong, ginagamit niya yung mga video nila sa kanila. Naalala ko lang may ganitong episode sa ano eh, sa ano nga yun? The Haunting of Hill, hindi Hill House eh. Nakalimutan ko yung title. The Fall of the House of Usher. May mga ganitong, na ano lang ako, isa sa mga episode doon nag-organize sila ng ganito, tas namatay lahat. Weird lang. Sabi ng lawyer ni P. Diddy na hindi daw ito trafficking kasi consensual ito at lahat daw ng kasama dito ay ginusto to. Trip nila yan. Pero babalik tayo doon sa mga nagsumbong laban sa kanya. Ano yung sinasabi nila tungkol sa mga party na to? Dahil dyan, babalikan natin si Cassandra Ventura o si Cassie. Kanina nabanggit ko na siya sa inyo. Hindi ko siya kilala personally, pero singer pala siya. And magkarelasyon sila ni P. Diddy from 2007 to 2018. 11 years. Sabi niya, yung buong relasyon daw nila ay cycle ng pag-aabuso at trafficking. At nung sinusubukan niya na raw umalis dahil hindi niya na kaya talaga, eh binubugbog siya. Dinideny nila to, pero dahil magaling mag-imbestiga yung mga tao, may mga nagsusurface na videos online kung saan nakikita na ginagawa niya talaga yung sinasabi ni Cassie. Gago. So matagal silang magkakilala, ano na yung sinasabi niya tungkol sa mga parties? Sabi niya primarily, siya pa lang to ha, na dinadala siya para gawin yung mga napakaraming sexual na mga bagay doon sa party na yan. This is para ma-disassociate siya at para kahit anong sabihin sa kanya, eh gagawin niya lang nang walang iniisip. So we could only imagine kung ano tong mga favors na to. Grabe. At sabi rin daw niya, no, siya mismo ang isa sa mga patunay na nire-record siya habang ginagawa itong mga bagay na to. So ang hirap umalis sa relasyon na yun, imaginein mo, hindi biro, especially kung artista ka, celebrity ka, tapos may lalabas na video na gano'n. Just imagine yung fear na umalis sa relasyon kasi masisira yung career mo dyan eh, lahat ng pinaghirapan mo. So, ito ngayon yung tanong. Ay, kwento-kwento pa lang naman yung mga party na yan. Napatunayan ba nila? Ito yung isa sa mga bumulaga talaga nitong mga nakaraan, no? At talagang, ito yung dahilan kung bakit nakita ko to kasi sobrang dami nag-share nito. Around March 2024, nag-umpisa na paghahalugugin yung bahay ni P. Diddy sa Miami, Florida at Los Angeles, California. Sabi ko nga sa inyo, nakaano siya ngayon eh. Nakakulong siya ngayon dahil ongoing na yung kaso niya. Ngayon, nung pinaghahanap nila, itong mga kapulisan hinahalughog. Teka, ano kaya yung mga makikita natin dito? And lo and behold, Marami silang mga paraphernalia na nakita na nagpapatunay na napakatagal nga ng mga party na nangyayari dyan. Ano yung mga nakita nila? Bukod sa mga nandyan na yung libo na mga bote ng baby oil at lubricant. Ngayon, syempre, hindi mo naman gagamitin mag-isa yon. Diba? Is libo. Ibig sabihin, marami talaga na mga involved dito at nakaredy sila kung may stock sila ng ganyan. Diba? Bukod doon, isa sa mga nakita ko rin, no, na ang dami rin daw, daan-daan yung nakita ng mga ano ko, pakita ko na lang, ganyan ko na lang. Alam nyo na yon. Grabe! Alam mo ha, sabi nila, na sa sobrang lala nitong mga party na ginagawa nilang to, literal, no, na nagtuturok sila ng IV fluid para makarecover dun siguro sa dami ng mga tinitake nilang mga which lasts for days. Ang lala siguro nilang suminghot. Sa ngayon, hindi pa tapos tong kaso na to. Kumbaga, nag-uumpisa pa lang. Ang dami na nagrereklamo pero hindi siniseryoso ngayon pa lang dahil nasa age of information na tayo, no? Nasa internet na tayo. At hindi na talaga napapalampas yung mga ganitong klase ng bagay. Eto na. Ito yung mas malala. These are accusations ha. Apparently, yung freak off party na yan, isa sa mga paraan para ma-involve yung mga celebrities na gumawa ng mga kalokohan din. May mga favors, may mga pinapasok, may mga pinapasikat daw itong si P. Diddy at pag ginawa niya yan, kailangan ay maibalik din sa kanya yung mga binigay niya sa'yo. Sobrang disturbing niya. Sa susunod nating episode, titignan natin kung paano ginagamit ni P. Diddy yung impluwensya niya para gumawa ng krimen sa mga celebrities. At isa sa mga pinaka-pinag-uusapan ay yung naging relasyon niya kay Justin Bieber. Gusto kong malaman kung gusto nyo ituloy pa natin tong kwento na to. Pero dito pa lang mag-uumpisa. If you think that the parties were bad, kung demonyo na sila, mas demonyo tong next na pag-uusapan natin. Ito yung question of the day natin para sa mga gustong manalo ng 1,000 GCash giveaway natin ha. Napapaisip lang din ako dito, honestly. Sa tingin nyo ba na dito sa atin sa Pilipinas, may mga ganitong party rin yung mga celebrities, politiko, elitista, at mga mayayaman na parte ng society? I-comment nyo sa ilalim. Promote ko lang po yung aking TikTok at ang ating Instagram. Nagpo-post na po ako ng reels and TikToks ng mga horror natin at true crime. Babother ako, sorry. So yun lamang po. Ito si Claro the Third. At ito ang aking kwento.